Hindi ko na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay makikita natin kung gaano talaga ka-sweet si Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang nilalambing palagi ni Miss Reychelle si Kuya Roel.
Nag-e-edit po siya. Naghanap buhay po. Ayan. Ga, ba't daw nandito ka? Nag-away ba daw tayo?
Ay, hindi po.
Hindi po. Bakit daw nandito ka sa gilid-gilid?
Nag-e-edit po ako.
Naghanap buhay po siya. Nandito si Ninang's Vlog.
Nag-e-edit po ako kaninang vlog po namin.
Nag-away naman si Roel at Reychelle kaya wala dyan sa video niya. Hala, grabe po.
Daddy po.
Hindi man po. Di lang kami na, di lang kami nagsama po ng ilang minuto.
Gahanap buhay lang po ako.
Sabihin niyo po, nag-away niyo na po. Nag-away po kami. Mahilig mag-imbento mga tao, walang isip. <laughs> Sabi ni It's Me Helen.
Di po kami nag-away.
Oo naman. Bakit naman po kami mag-aaway? No? Mga bata lang yung nag-aaway. Hindi yan nag-aaway, malambing si Roel at Reychelle, love love lang tayo. Sabi ni Lydia, dumamba, dumamag. Ano yun ga? Bago nga po kami nagpicture, no, kanina ga sa simbahan, no? Ang ganda nga.
Mm nga po, nagpicture nga po kami kanina.
Nagpicture kami doon.
Pinost mo ba?
Oo. Ay, hindi pa.
Hindi pa.
Yan na, naka ano, naka-tag dyan. Naka-thumbnail. Ganda po doon. Baka niya po bukas. Huwag naman bigyan ng masamang kwento, sabi po ni Rose Valiente. O nga po, maya-maya po, lalabas na po yan sa ano, sa mga reaction video. Grabe man po kayo.
Hindi naman po kami nag-away.
For a distance from his love, away agad, away agad. Di na nga naghiwalay. Kaya nga sabi ni Sir Ed- Edgardo, opo, kasi siya naghanap buhay. Kailangan po namin maghanap buhay. Kaya ako naghanap buhay din ako doon.
Ano?
<laughs> Ang ganda nun. Ako naghanap buhay ako doon, naka-live. Tapos ito, naghanap buhay, nag-edit.
Yun na yung...
Ang ganda niya doon ha. Sana ganun. Ayan, shout out po. Mamaya nasa reaction na may tampuhan kahit di naman. <laughs> Gaano masabi mo doon? Lang gaano masabi? Ba't ganyan ang mukha mo? Gaano masabi mo doon sa mga gumagawa ng issue-issue? Tapos i ipapalabas sa reaction video na nagtampuhan.
Ay, ang gumagawa ng issue, ang gumagawa ng issue ay pangit. <laughs>
Mga pangit.
Sige.
Sige kayo.
Gumagawa ng issue, pangit. Sige.
Mm-mm.
Aljamel Mix Vlog, ang ganda ni Reychelle. Mas lalo na sa personal.
Ay? <laughs> Gaya ganyan. Gaya ganyan ng reaction.
Yung iba nagpapansin lang gawa ng issue. Wag na po tayo sa issue.
Lagi po kaming masaya.
Oo.
Kung may nag-aaway niyan.
Mahaba yung pasensya namin. Di ba ga? <laughs> Na-late lang silang ga sa birthday ni Erica. Ang dami na nag-react na nagkatambuhan daw kayo.
Ay, opo.
Oo nga po, ginagawa pang reaction video.
Di po kami nagtampuhan.
<laughs>
Na-late lang po ako at galing po kami sa school alas uns, alas onse, alas singko.
Mm-mm. Alas singko.
<laughs> Ano ka naman? <laughs> Alas singko po kasi ang uwian namin, tsaka bawal pong lumabas hanggat hindi pa uwian.
Mm. Tapos five din nag-start yung ano, yung party.
Siguro kung wala po akong pasok, siguro maaga po ako nakapunta dun.
Ngayon, ikakasal na po si Langga. <laughs> La, sakto pati sa damit mo. Teneng, neneng. Ay, graduation pala. Te. Ayan.
Then,
Uy, kantahan mo, Juday. Beautiful in white.
beautiful in
In white. Tara, ayusin mo. Ang laki ng bayad namin sa'yo. Ayusin mo. Hmm, baho, sa patay man yan ga.
Napaka-sweet nga ng dalawa habang kumakain. Sinusubuan pa ni Miss Reychelle si Kuya Roel ng fries at nung nauhaw naman si Kuya Roel ay siya pa ang nagpainom kay Kuya Roel. Napakaraming fans nga ang kinilig sapagkat kitang-kita kung paano inaalagaan talaga ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Kitang-kita din na kinikilig naman si Kuya Roel nang sinusubuan siya ni Miss Reychelle ng pagkain.
Mainggit sa katawan nila, nabisit ako nung nabasa ko mga comment nila. <laughs>
Huwag po kayo mainis.
Oo.
Tawanan nyo lang po sila at mga papansin sila.
Mm-mm. Ang mahalaga ay importante.
Ay masaya. <laughs> Ang happy ay ha ang happy ay masaya.
Hindi. Mm. Ang mahalaga po mga kalingap, hindi kami naapektuhan. Di ba? Oo. Mas lalo kaming tumatatag, mas lalo kaming mamahalan. Ay.
Huwag mo naman.
<laughs>
<laughs> Huwag mo naman kainin yung kamay ko kapag kinuha ko sa'yo yung ano. Baka mamaya kagatin mo na.
Halos lahat ng mga basher, mga matatanda na. Ala, kaya pala.
Kaya pala.
<laughs> Mga tumatandang paorong.
Kailangan nila ng...
<laughs> Hindi, pang mayaman doon na ano, nasubo.
Okay. Ga, parang ano yung <laughs> parang...
<laughs> Yan po. Bashing is blessing.
Nga.
Opo, tama po. Pera na po yun mga kalingap. Views na po yun. Mahalin po natin sila. Huwag po natin silang para palayasin.
Gusto niyo po, subuan kayo ni Reychelle?
Hmm? Para po sa inyo.
Mm, yan. Lahat, pati mga bashers po. Kay, ano po?
Maliit lang.
Oo. <laughs> Wag ang akin, no? Maliit lang sa inyo. Mm. Hindi naman naga.
Tatlo.
Mm, para I love you. Ay. <laughs> Basta sa amin po, nagsistick po kami doon sa aming motto, no? May motto po yung embrace positivity and avoid po namin yung mga negativity, no? Negative comments. And then meron pa yung ano, uh, para sa lahat, no? Lahatan na po. Uh, let's unite, not divide, no?
Ano?
Magkaisa po lahat. Let's unite, not divide. Magkaisa ang lahat, hindi magdi-divide, hindi maghiwalay, hindi maggrupo-grupo. Basta, oh, mag-unite lahat, no? Malabo na. Hindi, sa signal po yata. Maliit lang mga basher, bigyan nyo ng konti. Aha, maliit lang sa basher, bigyan nyo ng konti. Opo, maliit lang po yung ano nila. Ano ba, utak? Yung Blue Hearts po ang topic ni Kuya July, issue naman ang Blue Hearts sa atin. Mm. Sige pa.
Ah, sige ba, sige ba.
Oo.
Akala ko tama na. <laughs> Parang pamada, no?
Lalong magagalit ang mga bashers kasi kinakagat sila ng mga langgam sa kaswitan ng mga maglangga. Ah! Ay, yan po ang kalaban po nila, ang langgam. Oh.
Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y
Ay, asa? <laughs> Bilang kami, no? Bilang best friend, no? Ganyan.
Best friend.
Oo.
Forever.
Forever. Oo, forever.
Forever and ever.
<laughs>
Walang, walang katapusan.
Yes. Tapos kung darating yung time na pwede na, more than best friend.
Infinity. More than.
Ay! <laughs> Bye-bye.
<laughs> More than enough.
Uy, <laughs> respeto naman sa mga viewers.
<laughs> Okay lang po ba?
Darating din po tayo dyan sa more than.
Ay, oo naman. Di po kami nagmamadali. Si, ano, si Water Girl. Pinaiyak si Puti.
Uy, hindi ako!
Uy, ikaw nagpaiyak niyan.
Ikaw nagpaiyak.
Sabi niya eh, broken ang person.
Kuya kayo. Oh, sa sabi niya may chichika siya.
Ikaw yun.
Chubby.
Wala akong sinabi.
Chubby. Chubby.
Pinaiyak niya si ano, puti.
Ay, hindi ako. Team Jopot.
Okay, paglaban mo ang Jopot. Hanggang sa huli.
Jopot, Jopot, Jopot tayo guys.
Jopot.
Shout out sa Team Jopot sa mga supo, sumusuporta kay Jopot.
Oo. Mm. Ang balong po.
Di, di ko ginaganyan. Okay lang yun.
Yan o, tingnan niyo po si Puti, mga kalinga po.
Ay, grabe naman
Uh,
Ayan, umiyak si Puti.
kayo.
umiyak si
Ang
Huwag kayong
Puti. So, <laughs>
puso ko't sumisigaw.
ganyan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!